Wow, ang pula ng <laughs> labi ko. Hello mga kasari! Hello po sa inyo lahat. Meron naman tayong panibagong topic. Habang naglilinis ako ng tindahan kanina, nakita ko itong lumang listahan ko ng pautang. Mga members ko sa pautang. Meron ako niyan para madali maghanap ng mga pangalan ng uutang. So marami ako nito. Naitapon ko na may naiwan pa palang isa. At napansin ko, ayan, sobrang mura pa ng mga presyo ko dito. two thousand twenty-two pa ito. So yung itlog ko, seven pesos lang. Ngayon ten pesos na. <laughs> Wala nang mabibili ng uh, seven pesos na itlog ngayon. Yung aking four ay one hundred fifteen pa lang. Ngayon ay one hundred fifty na. Yung Argentina corned beef ko ay thirty-two pesos lang. Pero ngayon ay thirty-nine na. Tapos, yung Milo ko, twenty-seven ay ano, tatlo. So, nine pesos. Ngayon ay eleven na. So, lahat talaga nagmahal. Kaya ako nag-ayos kasi may bago akong dating na mga organizer. Nako, sana maganda tong bagong organizer. Unbox muna tayo bago tayo pumunta sa main topic natin. So, ito na guys. Lahat ito guys ay eighteen pieces yung binili kong organizer. So, yan. Meron na tayong mga lagayan. Titestingin natin kung ano yung kasyang products dito na mailalagay natin. Gusto ko sana ilagay yung aking mga bareta ng sabon kasi yung pinaglalagyan ko ng mga bareta ko ng sabon ay mga D I Y lang. Yung mga karton ng Zesto. Saka yung mga lagayan ko ng mga Milo, mga himay na Magic Sarap. Mga nakalagay lang yun sa D I Y na organizer. So, mag-invest na kayo dito mga kasari. Sobrang ganda nito. So, ganito yung size niya mga kasari. So, yan guys, kasya hanggang limang Datu Puti na two hundred milliliters. Siyempre, sa pagliit ng ilalagay nyo, mas marami ang malalagay nyo dito. So, yan guys, bili na kayo ng ating organizer na to. Karamihan ng mga sari-sari store owners, meron ng ginagamit na ganito. Umpisahan nyo ng umorder at mag-check out. May link tayo dyan sa screen. I-click nyo na lang mga kasari. So, balik tayo sa main topic natin mga kasari. At dahil two thousand twenty-five na ngayon mga kasari, kumpara dito sa listahan ko na two thousand twenty-two pa, lahat talaga ng mga bilihin ay tumaas na ang presyo. Napansin nyo rin ba na kapag tumaas yung presyo ng puhunan natin sa mga paninda natin, syempre magtataas din tayo ng presyong pambenta. Pero ang tanong mga kasari, ilang taon na ba kayong nagtitinda? Nung nag-umpisa ba kayo, magkano yung patong nyo sa mga paninda nyo para tumubo? At hanggang ngayon ba, parehas pa rin yung patong nyo kahit ilang taon na yung lumipas? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kasari. May tindahan pa rin ba dito na ganun pa rin yung patubo mula noon hanggang ngayon? Kaya kahit tumataas yung presyo ng paninda, parang hindi tumataas yung tubo natin or yung kinikita natin. Parang kulang na sa mga expenses natin. At syempre, isi-share ko rin sa inyo kung ano yung ginagawa ko para hindi malugi at masulit yung kita kahit mahal na yung bilihin at gastusin ngayon sa pagtitindahan natin. So, ganito kasi yun mga kasari, ganito yung explanation yun. Dati, kapag bumibili tayo sa grocery or sa mga supplier natin, Mas mura pa halos lahat ng paninda, lahat ng mga binibenta natin dito. Kaya kahit maliit yung patong, okay na okay pa ang kita natin. Sapat pa para makapagpatuloy tayo kahit may mga gastusin tayo dito sa sari-sari store natin. Sapat pa para makapagbayad tayo ng mga kuryente at saka kung anong expenses natin. Pero ngayon, halos lahat tumaas na. Basic needs, gatas, sabon, kape, dilata, lahat. Hindi lang yun mga kasari, yung cost of living natin mismo. Kung paano tayo namumuhay, grabe ang itinaas. Katulad sa kuryente mga kasari, dati seven fifty lang per kilowatt, ngayon eleven pesos na per kilowatt hour, hanggang fifteen pesos na ang itinaas. Ganon din sa pamasahe, dati eight pesos lang ang minimum, ngayon regular ay thirteen pesos na. Minsan magbabayad pa tayo ng extra pag sa tricycle tayo or sita or special ride yung ginagawa natin kasi mamimili tayo ng paninda. Sa gasolina, ganon din, ilang beses na rin nagtaas or nagmahal yung gasolina. Yung bayad sa mga labor or yung mga services, kahit anong ipagawa mo, lahat mataas na rin, di ba? So kung tutuusin, kahit yung mga sahod ng mga manggagawa, ilang beses na rin itinaas sa loob ng sampung taon. Kaya kung sampung taon ka na rin diyang may tindahan, natural lang na dapat tinaasan mo na rin yung patong mo para makasabay ka sa mga iyon. Kasi pag tinaasan lang natin yung presyo pero parehas pa rin yung markup natin, maliit pa rin yung value ng kita natin. Parang wala ring pinagbago, parang hindi rin tayo nakakasabay. So ito, example mga kasari, itong ating Bear Brand. Syempre ito, dati na nating paninda to. Kung dati ang isang item na ito ay one hundred pesos yung puhunan at ang markup ko dati ay ten percent markup lang. So, ibibenta ko ito ng one hundred ten. Ang kita ko doon ay ten pesos. So, ngayon, ito ay naging one hundred twenty pesos na. For example lang ha, ang puhunan niya one hundred twenty pesos na kasi two thousand twenty-five na ngayon. Kung ten percent pa rin yung markup ko, one hundred thirty-two pesos na yung benta ko dito. So, ang kita ko doon ay twelve pesos na. Oo, mas tumaas ng two pesos, diba? Pero isipin mo mga kasari, kaya tumaas yung presyo nito kasi tumaas din naman yung puhunan niya. Kung dati ten pesos sa one hundred na puhunan, ngayon twelve pesos sa one hundred twenty yung puhunan. So, mas mataas nga pero hindi ramdam kasi sabay ding tumaas ang lahat ng gastusin sa tindahan natin. Alam niyo naman, ang dami nating gastusin dito sa sari-sari store. Siyempre, kaya din tayo nagsasari-sari store para may income tayo para sa sarili nating pamilya. Meron tayong panggastos na bibilhin natin sa pagkain at kung ano-ano pang expenses. So, lahat ng nasabi kong iyon ay nagmahal na. Ngayon mga kasari, dito natin ipapasok yung diskarte natin. So, ako mismo mga kasari, nung nagsimula akong magtinda, piso lang ang tubo ko sa puhunan na ten pesos. So, sobrang tagal na nun. Sa sampung piso na puhunan sa isang item, okay na sa akin ang piso ang tubo ko. Kapag twenty ang puhunan ko doon sa isang item, two pesos ang tubo ko, okay na. Pero habang tumatagal, napapansin ko hindi na yun sapat. Kung dati may mga kasabayan akong sari-sari store na ang puhunan nila ay twenty pesos lang, pero ang patong nila ay four pesos, ang sabi ko overpriced sila, pero hindi na ngayon. Dati kasi sobrang mura pa ng mga bilihin, mga expenses natin, pero ngayon iba na. Ngayon sa puhunan na ten pesos, ang tubo ko doon ay three pesos na. Sa puhunan na twenty pesos, ang tubo ko doon ay four pesos na. Kapag twenty pesos pababa ang puhunan ko, ganun yung ginagawa ko. Fix na na ganyan yung tubo ko. Pero pag lumampas na sa twenty pesos ang aking puhunan sa bawat paninda, doon na ako naglalagay ng fifteen percent markup hanggang thirty percent markup. So mas madali kasing kumuha ng presyo sa ating pagtitinda pag gumagamit tayo ng pagmamarkup or percentage method. So, depende yon sa items na ibibenta natin. Fast moving at saka slow moving, magkakaiba ang pagmamarkup ko. Kaya kung dati, ang one hundred pesos na puhunan sa isang item, ten pesos lang yung kita ko. Ngayon, kung sa fifteen percent markup, magiging one hundred fifteen pesos na ang presyo ko dito. So, ang kita ko doon ay fifteen pesos na. So, tumaas ako ng five pesos. Mas malaki na kaysa sa ten pesos kanina or sa dati kong presyo. Kaya kung dati ay ten percent yung markup ko, ngayon ay ilang taon na ang nakalipas ay fifteen percent na yung markup ko. So mga kasari, ito yung mga tips ko para hindi malugi kahit mahal yung bilihin ngayon. Unang-una, wag iisa lang yung pagmamarkup mo. Pwedeng fifteen percent lang sa fast-moving items para competitive pa rin yung presyo mo. Pero mas mataas yung markup mo sa mga mababagal ibenta kasi nakapondo yung mga puhunan natin doon. So sunod mga kasari, pag-aralan yung presyo ng kapitbahay or yung presyo sa lugar ninyo, yung mga presyo ng sari-sari store. Kung halos parehos lang yung presyo nyo, okay lang na mag-adjust ka ng konti. Ang importante, hindi sobrang taas na iiwasan ka ng mga customer mo. So bantayan yung mga gastusin mo, i-record mo kung magkano yung gastos mo dito sa sari-sari store mo. Kahit maliit na dagdag sa kuryente, tubig o pamasahe, malaking epekto yan sa kita ng sari-sari store natin. Pag pinagsama-sama mo yan, kung buwan-buwan mo yan binabayaran, malaki na rin ang expenses mo sa loob ng isang taon. Isama mo ang mga yan sa computation ng pagpapatong mo ng presyo sa mga paninda mo. Sunod, uh, pag may mga nagtanong ng mga customer, explain mo sa kanila na kaya nagtaas yung mga bilihin, sabihin mo sa kanila na pati sa supplier ay mataas na rin. Mas maiintindihan nila yon kung maayos ang pagkaka-explain mo. Tapos mag-focus ka sa mga fast-moving items mo. Dito mas ramdam ang kita kahit maliit lang yung patong mo. Basta mabilis yung pagbebenta mo or mabilis mabili yung mga produkto. So dahan-dahan lang sa pagtataas. Pa konti-konti lang, huwag mong biglain. Huwag mong biglain na itatalon mo agad sa five pesos.
Idagdagan mo ng piso, sunod piso ulit. Basta wag mong biglain para hindi ma-discourage or ma-turn off sa'yo yung mga customer. Yan mga kasari ha, malinaw na yung sagot ko doon sa tanong kung bakit hindi tumataas yung tubo kahit tumataas yung presyo natin. Nasa markup talaga. So kung hindi tayo mag-a-adjust, baka matalo tayo sa gastusin. Kaya huwag matakot magtaas ng konti. Basta siguraduhin na makatarungan at kaya pa rin ng mga suki mo ang mga presyo ng paninda mo. Kung may sarili kayong diskarte o computation, i-share nyo naman sa comments mga kasari para matulungan din ang iba nating mga kasari. Maraming salamat sa panonood mga kasari. Don't forget to like and subscribe para sa iba pang sari-sari store tips at kwentuhan. Kita-kits ulit tayo mga kasari sa susunod na video. Maraming salamat. Bye-bye. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.